Guys, sinibaran ako guys ng malaki sa ano, pandalag. Maliit yung aking gamit. Ito naman. Aroy. Sinibaran ako ng kung dito malaki sa pandalag, eh numero 6 lang ang gamit ko. Phew. <laughs> So guys, medyo ano itong sibad nito, hindi ko alam kung ano ito. Mabigat, pero <laughs> dahanin natin para sure. Malaki eh. <laughs> Baka masayang. Sure natin to, baka masayang. Malaki pa naman. So ayun guys, malapit na. Malapit na guys. Uy, ano ito? Puting isda. Talupak! <laughs> Guys, talupak ito guys. Malapit na. <laughs> Malapit na guys, malapit na. Medyo dahanin lang natin ng ano, para hindi makawala. Yan. Oops. Oops. Medyo pagbigyan natin at talaga lang naman. <laughs> Maliit, hindi pinipigilin. Hiningi pa yung aking, binata. Ah. Eh, talaga. Kung numero 8 yan, ewan ko lamang sa iyo. Eh talaga lang nga ni ba hindi ka makaangal. Ay numero 6 yun ay. Eh talagang mapapagbigyan ka lang nga ni. Eh kung 8 yan, ewan ko lang sa iyo nga ni baya. Eh talagang magatangis ka wari. Kung kailang malapit ka na ikaw ay maghahi pa ng pang-arya ay. Ay wari ko ikaw ay mababato kang pagsampa. Malapit na nga ni guys, oh ayan na oh. <laughs> Talaga naman, numero 6. <laughs> Guys, malapit na. Talupak nga ni guys. Ayan na oh. Ayan na oh. Oops. Sumabit sa ating sigpaw. Ayan na guys, malapit na. Ah.
Ito na guys. Ay, kain naman. Eh guys, oh. <laughs> Dali natin yung ano, talupak sa numero 6. Ayan. <laughs> Ay, dalawang, ay, naputol yung aking ano, yung aking pamato. Patay kita dyan. Dalawang hook na rin nasa bunganga niya, oh. Sayang guys. Yung ating pamato na putol. <laughs> May pambisa sa bunganga. Ito guys. Talaga naman, numero 6, pinagsamantalahan. <laughs> Buti hindi siya naputol. Tignan nyo guys, oh. Ay, sayang kung nalagot pa. Mga siguro 1 kilo ito. <laughs> Ang haba ng kanyang ano. Tanggal natin yung pambis. Woo! <laughs> Nice! Goods na goods. Balik tayo dun sa ating spot. Ay nako. Buti na lang nahuli natin. Buti na lang nahuli. Kung hindi, sayang ang kwarta. Ah, ilang pambis na lang ang natira, oh. Naputol niya yung ano, yung pamato. Sa dalawa, tatlo, apat. Apat na lang ang natira. Ay ko, hindi sinama yung pamato sa ibabaw. Talagang iniwan yung pamato. Bro, di ba? Buti na lang may reserva akong dala. Pabalik tayo dun.